Paraan ng pagpaparami ng halaman sa paraang pagputol ng sanga. Ito nga pala ang mga gagamitin sa paraan ng pagpaparami ng halaman.
Gunting, cutter.
Paso, garapon ng may tubig, at dulos. At meron din kaming garden soil. At syempre ang halaman na gagamitin sa pagsanga. May dalawang paraan ng pagpaparami ng halaman. Ang una ay pagtatanim ng buto o sexual na paraan. At ang ginagawa ko naman ay asexual na paraan o cutting. Sa paraang ito, ginagamit ang iba't ibang bahagi ng halaman upang itanim. At isa nga po pala sa bahagi nito ay ang tangkay. Pinutol ko pala ang bahagi ng tangkay na halaman na gusto kong padamihin. At sa puntong ito, naputol ko na ang mga halaman na aking gagamitin. May dalawa nga po palang uri ng asexual na paraan. Una ay ang natural at ang pangalawa ay ang artipisyal. At ang aking ginagawa ay uri ng artipisyal. Sa paraang ito ay ginagamit ang mga pinutol na sanga, tangkay, dahon at ugat ng halaman. Sa paraang ito, binalatan ko ang dulo ng tangkay para patulisin ang sanga. Susunod naman nito, ibinabad ko sa tubig ang mga tangkay na binalatan ko upang mabilis tubuan ng ugat ang halaman na ito. At binabad ko ito ng sampung minuto. Sumunod naman nito ay nilagyan ko ng garden soil ang aking paso na aking gagamitin sa pagpapatubo ng mga sanga o halaman. Dahan-dahan lang po natin ilagay ang mga garden soil na ito. At pakalipas ng pagbababad ko ng tangkay, isa-isa ko muna nilagay ang mga tangkay. Ayusin at tingnan maigi ang paglalagay nito. Ilapat ng maayos ang dulo ng sanga. Siksikin ng hindi madiin ang mga lupa upang makalapat ng maayos ang sanga. Pagkatapos nito, saka diligan ng tubig. Katamtaman lamang ang paglagay ng tubig upang hindi ito malunod. At ito na nga po ang pamamaraan ng pagpaparami ng halaman, ang pagputol o cutting. Yun lang po, marami pong salamat sa panonood.